Dahil, uh, dahil uh, naalala niya lang tayo pagka kailangan niya tayo, pagka wala na siyang pera. Pero pagka nakapag-ipon na siya, nilalayasan niya tayo. Anong sabi sa'yo ng iyong kapatid? E di in your face ka. Tapos ako ngayon ang sasabihan ninyo na hindi nagpapatawad, hindi hin, uh, merong tanim na galit sa puso, et cetera. Sinong merong ano, merong tanim na galit sa puso, hindi po ba kayo? Kaya biro mo, nananahimik ako dito sa ano, sa dako ko, nagpakalayo-layo na ako. Tapos sisiraan mo, sisiraan mo pa ako. Tapos ikaw naman, Brad Daniel, po pwede mo naman sabihin yung ano, sabihan yung nanay mo. Kaya lang hindi, hindi po yun yung nangyayari. Pinagmalaki mo pa sa nanay mo na ano. Kaya hanggat hindi po kayo naninindigan, Brad Daniel, sa katotohanan, simpleng ano lang po eh, simpleng pagdidisiplina lang. Hanggat hindi nyo madidisiplina yung inyong mga magulang, na huwag silang mang-api ng kapatid, hindi na po kayo mapapanuto, Brad Daniel. Yan po ang totoo. Hindi na po kayo mapapanuto. Pangit lang pong pakinggan, di po ba sabi niyo po sa amin, kahit bata, pagkatama yung sinasabi ng bata, dapat igalang. Alam niyo po si Haring David, nung ipinakilala nung propeta sa kanya yung kanyang kasalanan, tinanggap niya po yun ng may buong kapakumbabaan. Kaya po siya pinatawad po ng Diyos si Haring David. Kaya uh, mas madali pong ano, mas madaling uh, tanggapin yung pagkakamali kesa magmatigas po kayo sa inyong pagkakamali, Brad Daniel. Inuulit ko po, wala po akong galit sa puso. Ang katunayan, <laughs> wala akong galit sa puso na kagaya ng pinapakalat nila na di daw ako nagpapatawad, et cetera. Nananahimik po ako dito. Tapos biglang kakalat na ipapablock ako. Kaya ayun, tapos ang sasabihin, lumalaban daw ako sa aral. Di ba hinahamon ko nga kayo, patunayan nyo na meron akong sinabing laban sa aral. Ang daming nagme-message sa akin, bro, inulit-ulit ko lahat ng mga video mo, bro. Wala akong na, na, narinig na lumalaban ka sa aral. Manapa, ipinagtatanggol mo pa yung iglesyang kinamatayan ng kapatid na Soriano. Pero bakit po ganun ang ginagawa ninyo sa akin? Character assassination. Itong mga K N P naman ng mga walang hiya, na mga hinayupak, uh, natatakot silang mabunyag ang katotohanan. Kagaya nun, biruin mo merong D S sa norte na dati dumidistino lang ng nakamotor, ngayon nakaano na, top of the line na pick up.
Sinong bumili? Si Resty Reyes. Hindi ba dapat ang magbigay ng mga ganong, mga ganong mga bagay ay ang pangasiwaan si Brad Daniel? Bakit ikaw ang nagbibigay, Resty Reyes? Tapos ang nagbabayad yung mga kapatid sa Middle East. Hindi ba makapal ang iyong pagmumukha, Resty Reyes? Kaya ano, kaya ang ang mga kapatid ngayon, ang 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 naaanuhan, ang napagbubuntunan ng ano eh ng sisi eh yung mangaral na wala namang kaalam-alam sa ano sa mga nangyayari. Kaya sabi ko nga po sa inyo, ako I am speaking uh, sa sarili ko. I cannot uh, speak for anybody else. Kaya ganun po, nakakalungkot mang sabihin at isipin, hanggat hindi po naninindigan at nagpapakumbaba si kapatid na Daniel, hindi na po babalik ang Diyos sa M C G I. Yan po ang masaklap na katotohanan. Kapatid na Daniel, tandaan niyo po, noong pong si Haring David ay nagkamali, na kinuha niya ang asawa ni... Sino bang asawa ni Batseba? Si Urias yata. Basta yung ano, bas, nung kinuha niya si Batseba na asawa ng kanyang isa sa mga general, ipinakilala sa kanya nung propeta yung kanyang